Magandang buhay! Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Sa video ko po ngayon, tayo po ay magbabiyahe papunta sa isang islet dito sa Davao del Sur. Um, ito lang po yung nag-iisang araw na pinakapahinga ko dapat, pero um, hindi rin nagiging ganun ka ganda ng pahinga dahil nga sige pa rin ang gala. So, magsuswimming daw kami. Um, sa pinaka, matagal na itong sinabi sa akin ng ate ko na puntahan namin kung ako'y uuwi. Kaso lang hindi talaga namin mapunta-puntahan sa kabisihan. At ngayon binigyan namin ng isang araw, ito lang talaga yung pahinga ko. Bali sa aking seven days na uh, bakasyon dito sa Pinas. Dahil um, kinabukasan dito, lakad na naman kami papunta doon sa isang sementeryo uli para dalawin yung puntod ng aming dalawang kapatid na inilibing doon sa uh, kung saan nakatira yung mga magulang namin uh, bago sila lumipat sa Bayugan. Kaya malayo sila, doon sila nailibing sa malayo sa amin. Kaya ayun, ito yung pinaka na, pinaka dahilan kung bakit umuwi ako ng November para mabisita ko yung mga puntod nila. Ayan, so lakad na kami, papunta kami doon sa uh, bilihan ng ticket para kami makadiretso na sa uh, dagat. Ay, ay. Maganda dito dahil kami ay sumakay pa ng uh, parang, anong tawag ba doon?
Ah.
Uh, basta parang boat siya ng ano, maliit na, ah, ewan ko anong tawag doon. Basta sa Bisaya yun, uh, bangka.
Presko gud sa kalibutan oh.
Ayun, sumakay kami ng bangka papunta doon sa islet na sinasabi nila dahil kumbaga para siyang nahiwalay ba.
Oh, mangadto daw sa Pasig.
Ayan. So, ayan. Marami pong salamat at tayo po ay maglagala at mag-swimming ng bahagya.
First time abot abot Pasig. Hi vlog, welcome to my vlog.
Bahagya lang din dahil nga talagang ano yung oras namin.
Hi guys. Kene?
Um,
Ah.
hati-hati yung oras namin dahil dapat sa itong mga oras na ito dapat pupunta kami doon sa sinasabi ng ate ko na Lantawan.
Muna wala pero wala yung eskwela dire.
Uh, Lantawan ay apelyido yan ng tao. Tapos yung lugar bali niya ay nasa taas, nasa bundok. Kaya nagiging ano na rin Lantawan. Sa Bisaya kasi yung tinatawag na Lantawan. Ang Tagalog sa Lantawan is yung para bang overlooking ba. So yun, doon dapat kami pupunta, hindi dapat kami magbibit sa oras na ito. Kaso lang, nung gabi kasi nilagnat ako. Then pagkagising ko ng mga alas siyete, medyo okay na. Kaya hindi kami naka-walking, dapat mag-walking kami ng mga five A M. Ayan, since nilagnat ako siguro sa sobrang pagod, kaya na-late na kami ng gising, uh, swimming na lang ang ginawa namin sa umaga and gabi na or hapon na kami pumunta doon sa Lantawan.
Oo no.
At i-upload ko rin po yung mga views na nakuha ko doon.
Ayan, so dito, naglalakad na kami papunta doon sa kung saan sila bibili ng ticket.
Isa ra man na sila duha.
At pagkatapos, diretso na kami doon sa bangka.
Mo na inyong mga ginatanom na bakawan na?
Ayun, so sana po'y mag-enjoy kayo sa aming lakad. At pasensya na po sa mga talagang uh, hindi magandang mga, anong tawag nito, hindi magandang footage ko dahil nga wala sa ano, wala sa wala sa ayos ang CEROS H K dito.
Uy, lagi motor na dito bitaw.
Talagang may sakit pa, pero ganun pa man, sige pa rin, gala pa rin. Dahil kung baga nakaschedule na dapat yung mga lakad nga, everyday sa loob ng seven days na uwi ko, everyday meron akong lakad.
Isa mo kita mo.
Tapos ayun, sa sobrang pagod siguro tinamaan ako ng lagnat. Tapos ayun na, since nilagnat na, inatake na ng hika. Kaya medyo hindi kagandahan ang ano, ang lakad na dapat sana ay nag-iisang araw na pahinga namin ay nagkasakit pa. Ay pambihira talaga. Okay, so dito malapit na kaming makaabot doon sa tabing dagat at sumakay sa bangka. Ayan, so sige po. Marami pong salamat sa inyong lahat dyan. At um, abangan nyo po yung mga susunod ko na mga video dahil kung sa bagay wala nga pong ano eh, walang, walang ka-excitement yung aking video na ito dahil nga Monday ang araw na ito, walang katao-tao yung beach.
Dili ta agi nang.
Uh, kumbaga kami lang, kami lang doon nagsuswimming, kami lang tatlo magkakapatid.
Uy. Dito.
<laughs> Dahil walang katao-tao yung beach. Uh, madami daw tao dyan pag Sabado, Linggo, syempre weekend.
Hello.
Pero pagka Monday, wala talagang katao-tao dahil nga, syempre trabaho, pasok na sa school yung mga bata.
Ay, duyan na silang magtuwad-tuwad diri ha. Pag number, number. Ay, wala na ba?
So, yun lang, talaga nag-enjoy lang kami, kaming tatlo. And then, swimming-swimming, pambihirang buhay. Pero hindi rin, siguro lumublob ako sa dagat mga ano lang, siguro wala pang fifteen minutes. Dahil nga hindi talaga maganda yung pakiramdam ko.
Ah, signature ni Kuan Marcos.
Pero ganun pa man, sige lang.
Isa man na.
Gala pa more, ayun. So,
Magbayad pa man ka ta dito sa bangko. Ay, bang Nakabayad naman.
ah, uh,
Mm. Murag one sixty.
ayan, eh kami naglalakad lang hanggang papunta doon sa kung saan kami kukuha ng bangka.
Oo. Balikan na. Tubig na na diya tanan.
Pasensya na po kayo yung aking pag pagbo-voice over, parang hangover pa din.
Wow.
<laughs> May hangover. Ay, nakalasing ba? Ay, naku, pambihira. Ayan. Lasing lang siguro talaga si CEROS H K. Pasensya na po talaga kayo. Ang hirap pala talaga pag uuwi ka ng isang linggo lang. Para bang, ah, uh, basta hilong-hilo talaga ako.
Pahunas? Ah, ibig sabihin na tubig maganda.
Kahit na nung umuwi na ako dito ng Hong Kong, hilong-hilo pa rin ako. Kumbaga parang na, na basta nahilo talaga ako sa biyahe. Biyahe dito, biyahe doon, pambihira talaga.
Kaway, kaway.
Basta, Basta, first time kong umuwi ngayon ng isang linggo lang eh.
Yan ang tubig na.
Tapos, daming lakad. Dahil nga siguro kung ang sementeryo na pinuntahan namin, kung isang sementeryo lang, siguro hindi ako gas-, gaanong maano, mahilo.
Magsakay-sakay tag bangka. Ha?
Kaso lang, grabe, galing doon sa bahay namin, sa kung saan nilibing yung nanay namin, ang biyahe namin papunta doon sa isa pang sementeryo ay umabot kami ng parang eight hours yun.
Namo sa dadya? Naa ay.
Pero hindi naman tuloy-tuloy yun dahil nga dito da-, sa Davao na yun. So, nag, dito kami nagstay sa ate ko sa Davao. And then, ayun na, after this na araw, pumunta kami sa isang sementeryo.
Dagko na ning mga bakawan na ito. Kag Oh.
Kaya pagkatapos ng sementeryo, kinabukasan balik na ako ng Hong Kong.
Uy, ana. Ito ang mga bangka.
So, yun, parang ganun na, nag-, nawindang talaga yung utak ko, nawindang sa pagod, sa biyahe.
Bangke. Family name. Surname.
Kaya pasensya na po kayo sa aking voice over, para na rin po, para na rin akong ano, nakainom ng isang boteng pundador.
Uy. Hello. Good morning.
<laughs> Hilong-hilo.
Dire, are.
Ayan po. So, abangan po natin ang kasunod ko na video. Kami po ay sumakay na sa bangka papunta doon sa islet.
Pila na? Pila, ma'am?
Ayan. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye po sa ngayon. And see you sa susunod ko na video.
one sixty.
Bye for now.
G B magugo. Ah, sige, sige. Ah, daan na mag-video ko paligid. Ah, dito paingon. Hmm. Agoy. Ayaw kalubat. Ayaw kalubat. Lubog man ang tubig.
Kay kaysa pasero dugay na ingon dito sa pasero. Ay na pa narating. Mura na po. Nagasan pa rin ko ito.